Ang kwentong to ay nangyari sa isang islang punong-puno ng hiwaga. Kwento ng dalawang kaluluwang hinahanap ang isa't isa. Pero hindi pa nila yun alam sa ngayon. Dahil alam nyo, kahit na pakiramdam ng isang tao ay nag-iisa lang siya sa mundo, ang magic laging nasa paligid natin kung alam mo lang kung saan maghahanap.
Easy, girl. Hi, Mama. Good girl. Halika, aalagaan kitang mabuti. Tara. Halina kayo, gang. Pupunta tayo sa pound. Come on, girl. Okay lang. Tara na.
O sige, bukas na lang ha.
Uy, kita tayo mamaya ah.
Sige, hindi ko kakalimutan, promise yun.
Ako na bahala sa'yo.
Okay, sige.
Kita tayo.
Excuse me. Hi, Food Stamp!
Bago siya dito. Uy, ayos. Bagong bagyo na.
Yung huling tumira dyan, pinarentahan online yung bahay. Labag yun sa rules. Bawal parentahan, waterbeds at pets. Nakuha niyo ba?
Oo naman, Mister Packard. Hindi kami umiinom ng tubig sa kama.
Hoy, five C! Kung gusto ipaayos ng mama mo yung dishwasher, sabihin mo lagyan ng padulas. Alam niya na ibig sabihin nun.
Oh, okay, Mister Packard.
Oo, alam ko importante yon. Hindi ako makikiusap kung...
Hi, Mom.
Oo, okay. Naiintindihan ko. Sige, ah, um, gawan kong paraan, okay. Sige, thanks.
Gusto ni Packard ng suhol para sa dishwasher.
Magaling! Kumuha ka ng pera dun sa malapit sa mga gold bar na iniwan ni Aunt Irene sa atin dito sa nirerentahan natin. Kumusta ka, sweetheart?
Nasa pagitan ng masama at sobrang sama.
Sobrang ganda ng mga salitang yon na hindi mo magagamit kung hindi maganda ang school mo.
Great! Magkakaroon ako ng magandang vocabulary habang nagsitherapy.
Okay, mahirap nga talaga pag bago ka lang sa school. Ginugulo ka pa rin ba ng mga girls?
Isa lang naman po yon si Florence. Tinatawag niya akong food stamp.
Bakit?
Siguro dahil nasa scholarship ako, maliit ako o kalilipat lang natin galing upstate. Hindi ko po alam.
Pero iba ka lang sa mga bata dun sa school. Maganda yon. Dahil yung mga taong unique ang kayang bumago sa mundo.
Okay, sasabihin ko yan.
Kakausapin ko yung mama niya. Imbitahan natin sila dito at pag-usapan natin yung tungkol doon at...
Mom, dumaan ba kayo sa pagkabata?
Hindi. Um, pero nabully din ako noon. Dapat matuto ka lang na ipaglaban ang sarili mo.
Siguro hindi ako kasing tapang niyo. Ayoko mag-stand out. Magpapalit lang ako ng damit tapos kukuha po ako ng cans para sa charity drive. Oh, nakausap niyo na yung boss niyo tungkol sa Chicago?
Okay, so nagkataon. Napaaga yung kaso ng two weeks at um, ako lang yung paralegal na...
Mom!
Pasensya na anak, ilang araw lang ako mawawala.
Talaga? Sino makakasama ko?
Maghahanap ako ng sitter, okay?
Huwag lang po si Uncle Casey.
Nagbibiro ka ba si Uncle Casey? Iniisip niyang yung green M and M's ay vegetables. Hindi, hindi siya option.
Nandiyan na! Kumusta? Sorry, nag, uh, nag-power nap ako eh, Officer Jackson.
Ano bang meron dyan sa loob?
Oh, ano lang naman, pansamantala, naglilipat ng apartment.
Mm. Ubos na ang oras mo.
Actually, hindi. Sira yung meter.
Actually, hindi. Gumagana yon. Tinakpan lang nitong plastic bag sa ibabaw.
Ha? Sino naglagay?
Hmm.
Ha? Tong city, sobrang nakakasira ng loob. Ako nang bahala, ibigay mo sa akin. Para, uh, okay.
Ito ang ibibigay ko.
Ah, uh, pwedeng mamaya na lang. Late na ako eh, okay? Ibigay mo na lang sa iba. Pay it forward. Aray, okay ako. Pasensya na. Alis na ako. Late na ako eh.
Ah, ang hapdi. Ang hapdi. <clears throat> Hi, Casey Porter. Pinapunta ako ni Mister Harrington para sa illustrator job.
Hi, oo. Kanina yung three thirty at uh, hmm, four fifteen na.
Wow, ang sabi niya mountain time kaya napaaga ako.
Hindi. Sorry.
Okay. Ah, uh, complimentary ba to?
Sadly, oo.
Lunch. Hmm? Ah! Wisit! Ah! Oh! Oh!
Hoy!
Hi, Malik. Nangongolekta ako ng lata at bote para sa school fundraiser. Meron kang ganon?
Si Malik the Magnificent na ako. Papasok ako sa Magic School. Gusto mo ba ng trick?
Oh, sige.
Okay, ah, uh, deck ng cards? Ooh.
Ang galing mo naman.
Kayo po, Missus Krulerman. Meron po kayong lata?
Sa'yo na lang to, iha. Teka, teka. Sandali lang. Mm.
Mm.
Ayan.
Condensed milk?
Magic School. Good luck.
Uy, pag gumaling ako sa magic, alam mo gagawin ko?
Paglalahuin siya?
Hindi, hahatiin ko siya sa gitna.
Oh, yun pala. Hi, Missus Jarvis.
Hi, Emily.
Meron po ba kayong mga lata?
Meron. Alam ni Packard na nangongolekta ka ng lata sa building niya?
Sigurado hihingi ang kanya ng komisyon.
Hindi ko magfa-file ng five oh one c three sa Loco Parentis. Pag ganun, protektado siya.
Siguro ang galing yung lawyers. Hindi ko maintindihan yung pinag-uusapan niyo.
Hi, guys!
Alonso! Yung mga lata ni Emily!
Ikaw ang kumuha. Busy ako eh.
Hawak ko yung mga tofu! Emily, tignan mo to. Meron kaming regular, season.
Anong meron dyan? White stuff lang yan sa tubig. Ito na, Emily.
Ano bang masama sa tofu?
Wala pero, two years ago, itong henyong to, naputol yung kamay niya sa meat slicer. Ngayon, isa na siyang tofu-eating vegan. Hmm.
Isa yung sign.
Ah, kainis talaga. Hoy, umalis ka rito.